Magandang hapon, nandito na naman tayo sa tambakan ng mga sasakyan. So yan, meron tayong ano dito, isang mini dam na 4D32. Ayan, pinalitan na namin ng ulo to. So yung ulo nito is naging giga na, pero hindi pa siya tapos. Ayan, na-install na natin. At bali dalawang unit yan siya. Ayan, palitan na natin ng ulo, paso hindi pa tayo tapos dyan. May wawiringan pa tayo. Ayan. So hindi pa tayo tapos dyan, mabibitin naman yung gawa natin kasi mayroong dumating yung isang forward dito na paggawa. Palit ulo din naman to siya. So ang gagawin dyan is tatanggalin yung ulo. Ang ulo niya is ayan, square light yung kanya. Yung ipapalit namin is singkit. Yan. So inumpisa na namin magbaklas. So wala na yung bumper, yung tilting niya na bunot na rin. Ayan, so bali, ang ipapalit namin is ganyang modelo lang din na ulo, pero singkit na yan, isang piraso lang yung headlight. Tsaka mas buo yun kaysa dito. Ito kasi sa kanya wala na talagang durog-durog na. Ayan. So ayan. So ito daw is naghahakot ng mga karton. Ayan. Puro karton yung pinangahakot nila. So yung loob nito is talagang bulok na. Ayan. So yung kanyang loob, dashboard, yung mga upuan.
19 mo.
Bali papalitan natin. Meron tayong isa doon na pipinturahan na lang yon, buo na. So ngayon meron tayong magagamit sa ngayon na boom truck. So hindi, bali may nabili na canter na boom truck na 4x4. Yan ginagamit muna namin. Yan, 2.5 tonner na Tadano yan. Ayan. So medyo nakapag-relax kami ngayon sa puro buhat-buhat. Yan. Ito yung kanyang ulo. Step board talagang durog-durog na. Mga signal light niya, ayan. Wala na. Bumper tsaka grill. Yung ulo, ayan na. Puro masilya na. Tapos, yung kanyang loob, ayan. So, hindi pa to siya naka air pack. O hindi pa dihangin yung kanyang preno. Vacuum type pa. Ayan. Vacuum type lang siya, no. So, yung sa amin is naka air pack na to o naka semi air brake. Tapos yung lock ng kanyang pinto, ayan na oh. Deform bar na nakakakalawit na lang. So medyo marami-rami kaming conversion na gagawin doon sa preno. Bali gagamitin namin yung kanya dito, brake master tsaka yung clutch booster. Lilipat namin. Kasi yung doon sa ipapalit namin is ulo na naka semi air brake yun, or yung naka air pack kung tawagin ng iba. Meron siyang hangin lang pero hindi pa siya air brake talaga kasi wala namang brake chamber sa mga gulong. So yun yung ipapalit dito.
Tapos wiring. Medyo mapalaban na naman sa wiring nito. Kapag hindi talaga na kumpleto yung wiring is electrician na lang. Kasi ano, hiwa-hiwalay na yung mga wire kung saan saan lang nakalusot. Na. Ito pinutol na namin dito. So, yan. Ulitin na lang. Pero kapag hindi talaga ito na trace lahat kasi sa dami na ng ano, sa dami na ng na naka-jumper na wire, eh nasa kanila na lang kung ipapa-rewire nila o papatrace pa nila ng electrician kapag hindi natin nakuha yan. So bali pangalawang unit na to, yung dating pinalitan is yung canter naman, yung kulay green na nagiging pula. So pangalawang unit. Tapos ano pa ba? Sold yung dalawang aluminum van natin dito. Yung isang aluminum van na kumuha, may trade in isang aluminum van. So ayan, naibaba na namin dito. Tapos ayan lang. Puro tambak pa talaga tayo dito. Ito, mayroon tayong ulo ng Isuzu na mababa lang, hindi to high cab. Tapos yung isang ulo ng canter na yon, yun yung ipapalit natin dito sa ating boom truck. Yan ang ilalagay dyan. So magiging giga din yan. So ngayon muna, ang una munang gagawin is yan, tatanggalin na yung ulo na yon para maangat na. Tapos bukas kukunin na yung pamalit na ulo. Dadalhin namin dito pabalik. Okay. Tingnan natin kung kaya niyang angatin. Kasi muna natin ating boom. Masyadong mahaba eh. Yun. Pantay na, mahaba pa. Ha? Ha? Hindi pa? Baka nakalak sa likod. Likod, baka nakalak. May lubid dun sa kabila. Hilain mo yung lubid. Hila na?
I-post ko muna, pre.
Ha?
Post ko muna.
Oo. Bigla pang umulan. Imbis na iaangat na natin yung ating ulo doon. Ayan. Biglang umulan ngayon. So, first time umulan dito. Init-init kanina. Silong muna tayo. Malaki pa sabit? Malaki pa? Ha? Ilampas, ikutin mo kayo dito. Pag ganyan, ilampas mo yan sa may hagdan. Ikutin mo yung ulo. Yan, tulak mo lang. Nakalaban? Kailan ha? Oh. Yon. Okay na. Lumabas ka na dyan, Jake. Jikoy. Umalis ka dyan. Alis ka dyan, alis. Sabit. Pre, labas ka dyan, pre. Doon ka sa kabila humawak. Oo. Ikutin nyo na. Paharap nyo dito, paharap. Yan. Hawak ha.
Baba mo natin konti. Sige, huwag mo na itulak, hayaan mo lang. Ibababa ko lang tong ano, yung boom. Tumama sa gulong? Tumama sa gulong? Ha? Ah. Kulang pa? Ano yan? Basag yung salamin niya? Basag? Ah, basag? Ha? Basag? Ayan, sinibaba na namin. Sumandal, sige, balik, kakatay naman yan. Ah, tanggal na. Yan, so natanggal na natin. Oh. Ha? Hindi nakalapat? Natanggal na yung ulo. Wala na ang ulo yung ano. Makina nito is 6BF1. So, hindi pa siya naka semi air brake or yung air pack na tinatawag. So, itong isa gagamitin natin pauwi para ikarga natin yung isang ulo na ganyan. Kakarga natin yung isang ulo. Dito natin ikakarga. Okay? So, yun. Babatsi na kami. Tanggal na.